Good morning po mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw, ngayon pong October twenty-four. Nako po, napakabilis po ng araw. Ano po, October twenty-four na mga kalaki. Ayan po, magla last week na naman po tayo ng Oktubre. Nako po mga kalaki, nalalapit na ang Pasko. Ang tanong po, nanalo ka na ba mga kalaki? Siyempre po, kung hindi pa, subukan niyo po ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen. Ito po, marami pong sinuswerte rito mga kalaki. Kaya ngayon pong umaga, mamimigay po tayo ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Pag meron po akong hindi nabanggit na bayan nyo, sabihin nyo lang po para pag-aaralan ko at bibigyan po natin para mapapasama yan as sa araw-araw nating pagbibigay ng mga numero. Okay? Ngayon pong two-digit lucky numbers, pag nagustuhan mo mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo. Pwede po itong ilaban sa loob ng tatlong araw bago nyo bitawan or palitan. Kaya kung ready ka na, tara na, magbigayan tayo ng mga numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, eto pa mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Quezon City, seven twenty-three, Pampanga, eight two. Pero bago yan, syempre, inom muna akong tubig. Grabe naman. Mm. Ayan. Pangasinan, six one, La Union, twenty-three twelve, Nueva Ecija, fifteen nine, Nueva Vizcaya, eight thirteen, Ilocos Sur, twenty twenty-nine, Ilocos Norte, eleven eleven fourteen, Masbate, twenty-three, twenty-three twelve, Isabela, seven twenty-one, Tuguegarao, nine twenty-four, Roxas, one twenty-six, Capiz, twenty-seven thirty, Bohol, thirty-one thirty-five, Bulacan, fifteen twenty-eight, Baguio, five seventeen, Bicol, ten sixteen, ano to, Batangas, thirteen nineteen, Bataan, one eight, Butuan, fifteen Gs, Benguet, thirteen four, Iloilo, twenty-eight twenty-six, Leyte, twelve five, Samar, ten two, Cebu, twenty-four eleven, Aklan, five twenty, Aurora, two twenty-four, Laguna, ten twenty-six, Quezon, fifteen seventeen, Olongapo, nine thirty, Parañaque, twelve thirty-one, Manila, seventeen twenty-four, Pasig, three five, San Juan, eleven two, Marikina, twenty-seven twenty-nine, Tabuk, thirty thirty-two, Romblon, five twenty-six, Angono, twenty-eight one, Romblo, ano to, Montalban, twenty-one twenty-five, Antipolo, three four, Taytay, two six, Cainta, seven nine, San Mateo, five eleven, Davao, ten seventeen, Tarlac, twenty-four thirty, Quirino, thirty-two thirty-six, Bacolod, fifteen thirty-seven, Cavite, thirty-eight nine, Taguig, nine twenty-one, Mindoro, seven fourteen, Marinduque, twenty-three thirty-five, Caloocan, twelve thirty-two, Muntinlupa, four sixteen, Palawan, seven thirty-five. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers ha. Nako, dapat po para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po tayo sa mga fake account mga kalaki na nagkalat dyan ha. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami mga kalaki ha. Mga fake account lahat po yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Hindi po yan sasagot. Hanapin niyo po ako sa kanila. Hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Okay? Ito po ang legit na account natin. Ingat-ingat po kayo ha. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na merong blue check na may four hundred ninety-five thousand followers. At meron din tayong Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Lagi niyo po titignan yung followers na dapat magkakalahating milyon na. At syempre po mga kalaki, meron tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos sa Facebook. Okay? Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ay po mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan po yung mga kalaki at padadalan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa gusto mo. Okay? At syempre po mga kalaki, baka nandito ang swerte mo pag na-code ko ang birth month at birth year mo, subukan na po ang private consultation namin. Marami pong sinuswerte dito, marami pong nananalo. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Pero meron din namang hindi nananalo sa mga lucky numbers natin. Hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante po, nakapagpanalo tayo at nakatulong tayo sa kanila. O, di ba? Malay mo naman ikaw na pala ang susunod ng milyonaryo kapag sumali ka sa amin sa private consultation. At sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. O, ano pang hinihintay mo mga kalaki? Sali na po. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamigay ng mga lucky numbers dahil ako po gising na kayo, gising na ba? Nakita nyo, open na tayo, madilim pa sa labas mga kalaki, pero maya maya ah, yung, yung araw dyan sisikat na. Okay? Habang wala pong bumibili, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers. Ituloy po natin ang two-digit lucky numbers sa may Palawan. Ayan.
Palawan, tres twenty-six. Zambales, seven twenty-one. Apayao, twenty-two fifteen. Cotabato, thirty-five eight. Binangonan, nine tres. Sa Morong, Rizal to Morong Rizal, sixteen twelve. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin alagaan nyo ng three days bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang ating mga lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. Ang ating mga paboritong lucky numbers po ay para po sa inyo. At ito po ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Makanlalay po. Ayan po, Makanlalay po, pamilya po dyan sa Baguio City. Ayan, nanonood po sila ng two-digit lucky number sinihingi nila. Bibigyan po natin sila mga kalaki. At syempre po, sa mga jeepney driver at sa mga taxi driver naman po dyan sa may, ano to, sa may Muñoz, Muñoz City. Hello po sa Muñoz, Quezon City. Shoutout po sa inyo sa mga driver dyan, mga jeepney driver, taxi driver, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-two sila Kuya Gardo. Hello po. Ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa mga kalaki. Good luck at gising na po mga kalaki, mananalo tayo. Claim it.